Alright mga boss, good morning sa inyo. Siyempre, magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Welcome na naman sa ating panibagong serye ng fishing adventure. Siyempre. Ayan mga boss, ako si Motojack. Aking YouTube channel. Siyempre ngayon mga boss, mamimingwit na naman ulit tayo. Fishing adventure tayo ngayon mga boss. So ito yung ano natin, set up. <laughs> Set up. <laughs> Oh, ito mga boss, mas madali na, may backpack na ako. Ayun, oh, naka-backpack lang ako. Tapos yung pamingwit ko nandito sa likod ko, sabit-sabit. Tapos ito yung pamain natin dala, siyempre. Dala natin pamain. Ito mga pamain mga boss, tira pa namin ito ni Papa Hel nung gabi kasi hindi naubos. So ngayong umaga, bumalik ako dito. Ako na lang mag-isa. Papa Hel, busy. So ako na lang mag-isa mga boss. Ang time check natin ngayon ay alas 5 na. Oh. Yan, alas 5. Fishing, ano tayo, fishing, fishing, ano yan, fishing, fishing. Sana makahuli tayo mga boss ng malaki. Hindi kaya maraming bakoko. So mamaya-maya, mamaya-maya na lang ulit kasi madilim eh. Hindi tayo makapag-video ng maayos eh. Yan mga boss. Lipat tayo. Walang kumakagat. <laughs> Ewan ko kung nasa na yung mga bakoko. Wala man lang umano sa pain ko, tumikim oh. Ayan oh, buo pa rin. Ayan, lipat tayo. Diyan tayo kanina. Kanina madilim-dilim pa, ngayon maliwanag na. Lipat tayo doon sa unahan. Doon tayo. Andun na sila ano. Sila ano, pambis ni Bokyo. Yun, dumating na. So lipat tayo ng ano, doon tayo sa unahan. Hanapin natin si Bakoko. Dito walang kumakagat. Yung pain ko buo pa rin. Tayo natin dito. Baka sakali meron tayong mahuling bakoko. Doon tayo mga boss, oh, doon oh. Ah, doon tayo, maliwanag na, maganda na, kitang-kita na. Kitang-kita na rin yung pain ko. Nabuo pa. Wala pang kumakagat. <laughs> O, lipat tayo doon mga boss. Hanapin natin si ano, si Bakoko. Dito wala eh. Baka dito, nandito si ano, Bakoko. Kamangin. Tayo doon, oh. Doon, oh. Doon kasi daanan ng ano eh, daanan ng bangka eh. Kaya bulabog eh. So, subukan pa rin natin, baka sakali makahuli tayo. Doon wala talaga. Wala man lang tumikim sa pain ko. Siguro yung pain ko panis na yata. Kasi kahapon pa daw. <laughs> Parte ng bakoko ah. Tingnan natin dito mga boss. Yan oh.
Ayan, mga boss. Walang kumakagat na ano, bakoko. So, try naman natin mag-jig. Baka may kumagat na ano, na tawag yan. Malaki. Mag-jig tayo, mag-jig. Maalon kasi ngayon eh. So, try natin mag-jig. Uy, uy, uy! Tama na! Bigat, ang bigat! Ayan, mga boss, huli na, huli. Oh. Ito, malakas, malakas. Mga boss, oh, huli. Bidbid. Uy, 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 yung rod ko, mga boss, oh, mga ano. Tawag yan. Bumabaluktot. Ayun, huli ko, mga boss, oh, bidbid, oh. Oh, ayan, oh, bidbid, oh. Oh, di ba? Ha? Bidbid ka ngayon. Oh. Fish on, mga boss, fish on. Woo! Ayan, mga boss, uwi na tayo. Dito tayo galing, oh. Saglit lang tayo dito. Kasi meron pa tayong lakad eh. Balik na lang tayo uli. Oh, pambihira, butas. Dahan-dahan, baka mahulog tayo. Uy, nakakatakot man to. Yan, so dito, kahol na kahol. Maingay na, makikiraan lang ako. Dito tayo, mga boss, oh, sa ano, barkong bulok. Uwi na tayo, uwi na tayo.
Oo, oo, oo. Hindi yan.
Buta.
Hindi yan. Dun, oh. Doon. Hindi yan.
Ah!
Takpan na, wala na.
Wala rin, hindi mo makita.
So ayan mga boss, uwi na tayo. Ito dala natin, oh. Uwi na tayo, mainit na kasi. Tapos may lakad pa tayo. So galing tayo doon, oh, sa Barkong Bulok. Balikan na lang natin ulit yun. Pag di tayo ano, pag wala na tayong lakad, may lakad kasi tayo ngayon eh. Kaya uwi na tayo. Pakong. Balik na lang tayo next time.